Guys, nakadali ako isang bilaan, guys, na isang balo. <laughs> Oo. <laughs> Yuhu! <laughs> Kadali, kanina pa kami naghahagis. Hirap sila pakagatin. Ang dami kasing tamban dyan sa gilid. Footstep minnow. You know? Paka. Dali ko rin. Bilaan. Wala siyang kawala. Baon na baon yung hook. Yuhu! Fish on! Yo guys, nakadali tayong isa oh. Gumagalaw-galaw pa ang balo. <laughs> Ito yung spot ko, mga master oh. Yun, kung nakikita nyo yung ano na yun, kawan yun ng maliliit na isda. Tamban. Yung kasama ko kanina nagtawag ng mga magpupukot. Sayang daw yan at marami. Ayun, meron pa doon kawan oh, sa kabila doon. Kung makikita nyo yung kulay parang itim-itim na yan oh. Kawan yan ng tamban. Tsaka ito yung may bangka na yan oh. Yan oh, ang kapal. Nagtawag ng magpupukot yung kasama ko. Buti ako may nadali na. Tapos itong isang bugaong kanina. Pero itong mga talakitok na to, huli niya sa kanyang bangka-bangkaan kanina. Ayun oh.